Yeah, ito na yung mais. Hindi pa rin tumigil yung uod. Ay, sprayhan ko na nga eh, mayroon pa rin. Sa kabila oh. Malapit na tumulaklak mga idol, pero tuloy-tuloy pa rin na ano ng uod. Ito sa kabila oh. Hmm, yan oh. Tingnan natin tong yan oh. Halos lahat talaga inatake ng uod. Ah, mag-spray na naman siguro ako dito. Ngayon lang kami ulit nakaakyat eh. Dapat na top brisa na eh, naghabagat ang lakas ng ulan. Tumigil na yung ulan eh. Ah, pwede na mag top brace dito. Problema eh forty days. forty days na to mga idol. Baka huli na ang pag-abono o pwede pang abonuhan tong ganito. Ya, ya sama mga idol. Pwede pa ito abonuhan? Ano? Pangalawang abono sana. Grabe. Puro uod. Doon pa sa taas oh.